Sa unang video pa lamang natin ay hindi mo na ito kakayanin.
Hola?
Lola? Hinanap niya Lola? Lola? Hinanap niya Lola niya sa sementeryo.
Casting Go!
<laughs> Let's go! Yun guys, welcome back to my um, channel. So, this is me again, KastingReacts. So ngayon, dahil umuulan at mm, hindi makalabas, baha na sa labas ng bahay namin. Kaya naisipan kong gumawa ng content na uh, alam mo yun, yung kumbaga nostalgic, yung mga minsan na lang natin naririnig ngayon. Naisipan ko mag-content ng mga katatakutan or maghanap ng mga videos na i-reaction ko about sa mga katatakutan. At may nahanap ako na isang channel sa YouTube. Ang pangalan nga pala ng channel na ito ay yan, Pipoy Tandoc. So, ano pang hinihintay natin? Gabi pa naman ngayon. Let's go! Umpisa na natin.
Narito na ang mga pinaka nakakatakot na video sa mundo
Boses pa lang. Narito na. Nakaka-intriga talaga. Nakaka-intriga, nakaka-intriga. Kaya masyadong malakas yung mic. Baka bigla ako magulat. Ah, yung um, ano pala, sounds. Baka bigla ako magulat. Babaan lang natin ng konti.
ng internet. Munting paalala, pag napanood mo ang video na ito ay dapat mag-subscribe ka sa channel. Kung hindi, ay dadalawin ka ng masamang espiritu. Kaya't kung ready ka na, e ano pa ang hinihintay mo? E di...
Buti na lang nakasubscribe ako. Thank you, Pipoy Tandoc.
Yeah, tara na!
May pakahol pa eh, no? Ang ganda ng pagkaka-edit ni Pipoy sa, no? Dun sa introduction niya, no? Tsaka sumakto. Kulay pula. Kulay pula din yung sinadya kong um, medyo Maliwanag onte, tsaka may kulay pula kasi um, nakakakilabot. Ayon kay Pipoy Tandok is nakakatakot nga yung papanoorin natin ngayon. So about horror. So yung concept parang ano, sinabi ko sa vibe. Sa vibe ng light. Tuloy natin. Let's go. Ha, sana, sana makaya ko to. Ayaw ko lang kung talagang nakakatakot, no? Pa, kung hindi, hindi, okay lang, okay lang din.
Oigan, ayuda.
Sa unang video pa lamang natin ay hindi mo na ito kakayanin.
Hola.
Lola? Hinanap niya, Lola? Lola? Hinanap niya Lola niya sa sementeryo.
Hating gabi nang magpunta ang lalaking ito sa sementeryo na kung saan nakakapangilabot ang kanyang nasaksihan.
Te quiero escucharte.
Kinukunan niya ng video ang mga puntod sa mga pagkakataong iyon.
Si estás aquí conmigo, quiero escucharte en el nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Vaya, señores, miren, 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 miren.
May nambabato.
Amén.
Huwag mong alisin yung ilaw sa harapan mo.
Nang walang ano-ano'y, bigla na lamang may nambato sa kanya at tumawa ito ng malakas na parabang isang mangkukulam.
Vaya, señores, miren, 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 miren.
Oh, may tumawa nga.
Dahil sa sobrang takot nito, napatakbo na lamang ang lalaki para na rin sa kanyang kaligtasan.
Teka lang guys, no? Sobrang lakas na ano, yung music. Uh, baka ano, malakas na yung boses ko. Parang kalahati lang yan, kalahati.
Estos son brujos, estos son brujos. Son brujos.
Hey!
Come into the kitchen here. Oh, say hi, Bernard.
Uh, huh. Nagulat ako dun. Hayok na yan. Pipoy Tandok.
He never lets me come.
Isang babae ang nagvideo sa kanyang bahay na kung saan napansin nito na wala sa posisyon ang mga manika na kanyang pandisplay.
I see them.
Nang walang ano-ano'y, mga itim na nilalang na nanlilisik ang mga mata ang nakunan niya ng video ng harap-harapan. Sa bahaging ito ng kanyang bahay, tila mga nakaupo pa sa mga pagkakataong iyon.
See them. Three times now.
Ang creepy, no?
I think I'm going to bed now.
Sarado na ang mall nang i-check ng security guard ang lugar na kung saan nakarinig ito ng mga nakakapangilabot na boses.
Ang creepy nun, gagi. Lalo na kung mag-isa ka lang. May mga multo ba sa mall? Parang bata. Oo nga, bata nga, sumisigaw.
Animoy mga batang sumisigaw ang kanyang naririnig sa mga oras na iyon, kaya't pilit niya itong hinahanap at ang nakakapangilabot dito
Ang creepy.
ay wala naman siyang nakitang ni isang nilalang sa loob ng mall, kaya't labis siyang kinilabutan ng kanyang maranasan ito.
Ano yun sa tapat? Parang may nakaupo sa tapat. Ay!
Usap-usapan naman sa internet ang animoy video na ito ng pagpaparamdam ng namayapang kaluluwa sa isang upuan na kung saan kusang gumalaw ang tumba-tumba kung tawagin.
Like no wind. That's <gasps> I know, Blue, someone's there, huh? I know, I, I know.
Tinatahulan ng aso, no?
I don't know why it does that.
Mapapansin natin na pilit na tinatahulan ito ng kanyang alagang aso.
Sick 'em, Blue. Creepy, right?
Pinaniniwalaan na ang mga aso ay nakakadetect ng mga hindi natin nakikitang mga tao at sa mga napapanood natin ngayon ay positibo na ito ay pinapagalaw ng masamang espiritu.
Ah, legit guys.
At bago tayo magpatuloy sa mga nakakatakot pang video, sa puntong ito'y batiin muna natin ang mga certified matapang. At kung gusto mo rin mapabilang sa kanila, mag-comment ka lang dahil ang may pinakamalulupit na comments, yun ang aking pipiliin. Back to the story.
Nakatatlo na, nakatatlong gulat na ako. Ano yan? Lo, gago!
Comienzo a grabar, se me acaba de apagar
Ay, dumaan.
Isang nakakapangilabot naman na animoy gumagapang na nilalang ang na-encounter ng lalaking nagvi-video sa loob ng isang bahay.
las palancas otra vez. Se saltaron las jodidas palancas una noche más. Me está sucediendo.
Nagulat ako dun ah.
Dahan-dahan siyang pumasok sa lugar na kung saan nakita niya ang nilalang.
No tengo dónde ir.
Huwag ka nang, huwag ka nang sumunod.
¿Qué cojones es eso, tío?
Huwag ka nang, ako nandun sa likod ng kurtina.
Ang nakakapangilabot dito, palipat-lipat ito ng lugar.
No, no, no. Voy a llamar, llamar, voy a llamar. ¿Qué cojones? ¿Qué coño?
Halos hindi na siya makapag-video dahil sa sobrang takot nito.
Bakit ka kasi pumasok sa bahay na yan?
Matapos kumatok sa pintuan ay binuksan niya ito, hinanap sa paligid, pero
Bakit ka kasi pumasok sa... Wag na! Wag na, boy! Tumalon ka na, boy! Kahit mataas yan, boy! Iligtas mo na sarili mo, boy! Please lang, boy! Wag mo nang dahan-dahan.
ang nakakapangilabot na nilalang ay nakatayo di kalayuan mula sa kanya.
Oo ano, parang may figure ng isang, ano, tao. Hindi ko malaman kung babae ba to o lalaki. So, mahaba yung buhok. Ang kulit eh, no?
At habang kinukunan niya ng video ang nilalang, tila tinititigan siya nito at may pagkakataon pa na hinabol siya ng nakakapangilabot na nilalang. Hee, creepy.
Creepy nga. Creepy. Hey! Ah!
Nakakapangilabot naman
Pipoy. Pipoy naman, Pipoy. Naatakihin tayo sa puso nito eh. Whew! Pero ang creepy, ang creepy nun guys. Yung may nakatayo.
ang naranasan ng dalawang babae na ito
Yung nakaitim. Ayun, natumba yung upuan. Nagtitigan sila eh, no? Hinila pa oh. Wala bang...
habang sila'y naghuhugas sa lababo.
May... May tali ba? Parang wala namang tali guys, no? Parang wala namang tali, di ba? Ewan ko lang.
Walang ano-ano'y, bigla na lamang natumba ng kusa ang upuan. Hindi pa dyan natatapos.
It's okay.
Ah, meron pa?
Just ignore, just ignore and don't don't do anything. Just ignore. Sometimes these things is happening, you know.
Sa kabila ng nakakapangilabot
Ito siguro yung ano, ito yung yung maliit na babae, yung may-ari ng bahay. At yung isa yung kaibigan niya.
Ang fir-, yung feeling na first time mo bumisita, no? Sa bahay ng kaibigan mo para mag-sleep over sana, eh, hindi nyo magawa-gawa.
Na pangyayari ay naging kalmado lamang ang babae hanggang sa
Nakakatakot yun. Ay, ayun, may ano, may, natumba na.
bumagsak din ang isang rock sa gilid nila.
Makikita sana yung tali guys no, kung may humihila.
Mas lalo silang kinilabutan nang bigla na lamang umandar ang isang stroller.
Ay, kapag ka ganun, tatakbo na ako niyan guys.
Get out from my house!
Ilang segundo na lamang bago matapos ang video, mag-subscribe ka na.
Tapos na. Kapag ka ganun guys, ako, hindi. Wala. Wala ang sleepover na mangyayari. Hindi, hindi. <laughs> Hindi mo ako ma, ano, ma, mapipilit. Kapag dalawa lang tayo, hindi mo ako mapipilit. Kapag marami siguro, oo. Ama, hindi, hindi. Nakakagulat yung ano. Nakakatakot na kasi yung mga video. Tapos sisingitan pa ng panggulat. Madadali ka talaga ni Pipoy. Ah. So guys, ayun. Tapos na yung video, no? Grabe, grabe. Legit. Mas nakakatakot kasi pag naka ano, pag naka earphones, tapos alam mo na, gabi ka mag, mag, ano, magre-reaction video. So, ayun, dahil tapos na, sana nagustuhan nyo um, yung reaction video natin ngayon. Comment lang kayo kung gusto nyo yung gantong ep- episode ng aking um, reaction video. And please, um, kahit uh, ipakishare na lang ng video na rin to at subscribe kayo sa channel ko. Eh, malaking malaking bagay na po yun para sa akin. Yan lang po. Ingat tayong lahat. Peace out.